Sa gitna ng kadiliman ng gabi, ang mga bayaning C A A ay naglakas loob na tumindig para sa kanilang bayan. Bitbit sa kanilang mga puso ang diwa ng isang bayaning Pilipino habang sila ay naglalakad patungo sa masalimuot na labanan. Ipinaglaban nila ang kalayaan at kaligtasan ng kanilang bayan laban sa mga kaaway na nais sumira sa katahimikan ng kanilang lupang sinilangan. Hindi nag-atubiling humarap ang mga bayaning C A A sa mga panganib na naghihintay sa kanila sa harap ng kamatayan. Ibinuwis nila ang kanilang sariling buhay para sa mga pangarap at prinsipyong kanilang pinaniniwalaan. Sa ilalim ng putok ng mga baril at alon ng digmaan, nagpatuloy silang lumaban. Hindi alintana ang kagipitan ng sitwasyon. Ang mga pangalan ng bayaning C A A ay magiging buhay na halimbawa ng tapang, dedikasyon at pagmamahal sa bayan. Ipinakita nila na ang pagkakaroon ng matibay na paninindigan ay mas mahalaga kaysa sa kanilang sariling kaligtasan. Ang kanilang sakripisyo ay nagdulot ng inspirasyon sa iba na sumunod sa kanilang yapak at ipagtanggol ang kalayaan at katarungan para sa bayan. Hindi malilimutan ng ating mga kababayan ang mga bayaning C A A dahil sa kanilang kabayanihan at sakripisyo. Hanggang sa huling hininga, itinaguyod nila ang pagiging isang tunay na bayani, ang tagapagtanggol ng bayan, sundalo na handang ibuwis ang lahat para sa kalayaan at dangal ng kanilang bayan. Ang kanilang pangalan ay magiging isang huwaran ng pag-asa at tapang para sa mga kasamahang C A A at sa lahat ng mga mamamayan na nagnanais ng kapayapaan at katarungan.